Hi guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Yan. Tayo ay maggagawa ng tatamnan tayo ng uh, halaman or uh, pichay. Yan. Gagawa tayo ng pagtatamnan. Maya maya lang eh maglalagay na tayo ng lupa dito sa ating uh, pagtatamnan. At ito nga po yung gagamitin natin na pagtatamnan. Ito yung uh, buti po ng ano ng one point five na Coke. At uh, ito na rin po yung ating gagamitin buto. Buto po ng pechay po ito. In-order ko po yan sa TikTok. Kaya yan. Mamaya maglalagay tayo ng lupa dyan. Tapos sabit natin dun sa ano, yung ginawang sampayan. So ayan lang mga kabitlog. Yan nga guys, mag-umpisa na tayo maghalo ng lupa. May nakahanda na akong lupa rito. Uh, ihalo ko na lang. Ah, naghalong dumi ng baka ito, tsaka lupa. At yun yung gagawin kong fertilizer dito sa lupa. Uh, ilalagay natin dito. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. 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 Yung mga dumi yan ng baka. Ayan. Hinalo ko na rin sa lupa para mag-mix na lang yan. Ayan guys, halo ko na lang yan. Halo-halo, tapos lagay natin dito. Durugin lang natin. Medyo malikabok. Yan. Lalagyan natin dito. Yan. Oh, may damo-damo pa yan. Ganyan lang. Yan. Kinakamay ko na lang yung dumi ng baka. Malinis naman yan eh. Kasi puro damo naman yan.
Guys, tapos na. Papalit natin ito. Sa sunod naman, magamit pa rin tayo. Iyak na lang. So, ito yung buto ng pechay. Ayan. Uh, lagay natin. Tapos saka natin didiligan. Ito na kamay ko. Yeah. Yeah. Uh, tagdadalawa siguro, lagay natin. Ang hirap kunin. <laughs> Maliliit. Ayan. Guys, lagyan natin lahat. Didiligan na lang natin. Ito, pandilig tayo. Ayan guys, tapos na. Ayan na siya guys, nisabit ko na siya. Ayan. Ayan, nakasabit na sila. Ayan. Sa mga gustong magtanim dyan na kagaya ko, gustong magtanim ng ganitong halaman or gulay ay at wala naman kayo mapagtamnan na lupa, pwede sa mga ganitong mga bote-bote or mga soft drinks, soft drinks bottle. Yan, pwede yan. Uh, pwede na kayong makapag-umpisang magtanim kahit nasa bahay lang. So, hanggang dito na lang guys.